So good morning guys, welcome to my YouTube channel guys, Teroy TV For today's video guys, mag kakabit kami ng lapida rito guys So ito po ang kakabitan namin ng lapida guys So ito po ang lapida Gabina Fernandez So dalawa po to ang ikabit namin So ito pa, si Victoriano Fernandez o si Romeo Fernandez Dito yan, kakabit namin So ito na si Jason Uh, naghalo na siya ng siminto at buhangin. So, ayan. Oh, nag... Yan, si Jason. So, musiliyo to ang uh, kakabitan namin ng lapida, guys. So, ayan. Musiliyo po nila. Uh, Fernandez family. Dami po nila. Mga Villaflor Flor family. And... Blanco family, Lee family, Oh, nandito na sila lahat. So, ito na. Mini halo na ni Jason. Siminto at buhangin. Lagyan na niya ang tubig. So, dito kami magsimula guys sa pagkabit dito sa pangalawang nitso. Yan. So, ito ang kabit namin na una. So yan guys, uh, simulan natin guys Sa uh, pagkabit ng lapida guys Ito na, uh, lalagyan to namin ng masa Dito sa likod para makadikit Doon sa uh, Dito, may so, balintang likuran So lalagyan namin itong masa guys So dito -di So ito na guys Ay, dalit din tomira. Mira, mga kumain na rin. Nag-unti na kayo. Kita na 'yung kapeng. Lawa pa ata ng So, kain na lang, kain ka lang, guys. May dumadaan, guys. So, ayan, guys. I-continue tayo, guys ito so, uh, na guys oh ah nilagyan na namin ng winter at sabaw so, so yan na guys, nilagyan na natin ng cemento, guys. Dilid, dilid, dilid. O

Oh, yan na guys, si Jesu na ang pumalit sa akin guys, yan. Ako naman dito ang naghalo uh, halo ng minto. Asan nabot ang boss babo? bos mak. Punas punas tu sana pida. Punas. 你。Okay.

Yeah, Cancel ka. So, yan guys. Uh, ito na guys. Ang um, inabit na lapida Ah. na namin ito ng Buhangin at siminto sa likod ng lapida guys. So, ito. Dito naman. Binabanata namin ang gusto ng siminto para hindi siya gumalaw. So, yan. Pinis na to guys. Tapos na dito sa gilid ng kanyang lapida. So, yan. Yan na ang forma ng pagkabit ng lapida. So, Shout out na lang ninyo tanan guys sa uh, mga viewers and subscribers. Salamat sa inyong mga suporta. Salamat sa panood sa aming vlog. Thank you to all of you. At least I love you. So ito na guys. Magkabit na naman tayo ulit guys. Lagyan natin lagyan natin ng minto dito guys. At saka buhangin. Nandiyan nakamix na. Ito na guys. tapos dito yan ilagay kakabit natin dito guys kasi dalawang pangalan to guys dito nakasilid na buto nandito na yung silid sa box Yan na guys. oh so, yan nakakabit na siya guys dalawang pangalan nasa yan sa loob ng box so ayan guys ganyan talaga tama guys, lagyan natin si Minto guys dito sa 我按照你。 Más Guys, uh, guys, uh, ikabit na namin guys, nilagyan na namin ng semento dito sa back nito, dalawa po ang makasili dito na buto. So okay guys, uh, pag support naman na video na ito, apaki uh, like, share and subscribe para lagi kayo update sa susunod na video guys. Salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawa, sa pagpanunood, sa nag-vlog. Thank you to all yung and God bless, babus labi na sa ating mga OFW at sa ibang bansa. So, shout out sa mga bagong viewers and subscribers. So, shout out muna tayo dito kay Jason. Siya po ang nagmi-mix ng buhangin at saka siminto. So, ayan. Jason. Uh, shout out dahil ko sa mga vlogger dahil, Bernal Jan TV at sa mga viewers, subscribers. Mm, yan, siya po, po naghalo. Sa, sa mga OFW, sa mga Kaparentian ko dyan sa Tadloan, sa Aroma, Jerry Pilapin, So, ayan. Oh, may kasama pa kami dito, guys. Ayan, nakahiga. Ayan ang aming pusa na matalino. Oh, andali lang gumising niya. Yeah. Oh, para siyang magician. So, ayan. So, okay, guys. I love you to all yung tanan, guys. And God bless, babos. Labi na sa ato mga OFW at sa ibang mansa. bye, -bye.